えええ
Hala! Earth! Ano yan? Hello guys! Ayan. Ah, magkukang ako, papasok ako sa loob ng bahay ni Papa Juban dahil titingnan ko sila, magbablog kasi kami. Ayan. Tara na guys, kaya let's go. Ready na tayo. Let's go. Tara.
えええ。
Hala! Earth! Ano yan? Hala, ginawa mo. Wait, asa si Ate Serpina? Ate Wina!
Oh.
Yun anak mo, alam mo kung anong ginagawa?
Oh.
Si Papa, binuhusan niya pulbors.
Ano?
Pulbors! Yung bulbul ba? Bilisan mo, halika dito. Tingnan mo ginawa sa anak mo! Kay Papa!
Ala! Hoy!
Mm. Mm.
Ano ba?
Mm. Mm.
Anong ginawa sa...
Wala nang ginawa mo, nak.
Anong ginawa sa'yo? Pa!
Ala!
Ala!
Ano ginawa mo?
Ala, Earth!
Ala!
Boy.
Ala!
Ano to?
Parang gina... Binuhusan ka! Bulbul! Bulbul!
Talaga bata na to!
Laka, laka, Earth!
Ala, lagot ka.
Ano yung mga?
Anong ginagawa mo?
Ano?
Natutulog si papa mo.
Ano mo yan si daddy? Ano mo si daddy?
Ba't ginawa mo, nak?
Ala.
Ginawa mo sa akin, nak?
Ala!
Dito ka!
Uy, saan ka pupunta, Earth?
Ano?
Una. Ala!
Hindi mo kasi binabantayan, mahal.
Nasa kwarto ako! Pinapantay si baby. O, ano mo yan si daddy? Lagot ka.
Ala, sobrang puti na.
Nak, ba't mo ako ginanto, nak? Ginawa mo akong pandesal, nak.
Oh.
Pinalaman ka na.
Oh, oh, doon na. Kiss na, daddy. Kiss na.
Gatas ginawa sa'yo.
Ba't mo ako ginanto, anak? Ginawa mo akong pauspasol, nak. Diyos ko naman.
Hmm.
Ikaw, nak, ah! Say, salbahe ang anak ko. Hmm? Salbahe ang anak ko naman.
Yakap mo, daddy.
Puting-puti, oh.
Ano mo ginawa mo sa akin, anak?
Yakap mo.
Bakit mo ako ginawang ganito? Buhay pa ako, nak. Inimbalsa mo na ako. Ah, kiss mo na, daddy.
Na.
Kiss mo na na si Daddy, bilis.
Kiss mo ako, daddy. <laughs> ano ginawa niya sa akin? Pulbo to?
Oo, oh, pinagano niya pulbo.
Oh, yung pulbola yan, oh.
Ay, nagagong bata na talaga to.
Ginawa ka tuloy.
Eh!
Hindi niya kasi binabantayan.
Nasa loob ako.
Ay, gulat ako eh. Ikaw ah! Ba't ikaw anak ah? Ba't ikaw?
Hindi ko.
<laughs> Pero pamunas, loko to. Ano yan, live?
Hindi ah.
Video?
Medyo videoan kita.
Video ko. Yan mga. Ang ina, ginawa niya sa akin,
Ang gagawin ko?
Naku, ang dami.
no?
Dami, ginawa ka palaman.
Gago. Anak! Labas mo si Earth! Anak!
Ginawa ka palaman.
Tang inang niya, gagong bata na to talaga. Tang